And welcome to my channel, Rosmo Mix Vlog. Andito tayo ngayon sa laruan ng football. Hinihintay natin ang ating alaga. So ayan yung mga paligid, guys, hanggang doon. Ayan yung mga bahay-bahay. Ayun. Andito ako sa ibabaw ng bundok. Yan yung footballan. Football yung alaga kong bunso. Andayan para pumayat. Yan. Andito ako sa ibabaw ng tambak na lupa. Ayan yung mga lupa na tambak. Traffic na sa King Fahad. Ayan ang King Fahad Road. Along Qassim Road. Ayan. Hanggang dito lang, mga guys. Thanks for watching. Thank you and God bless all and advance Merry Christmas to everybody. Bye bye.